Okay, kapag ang babae nagsimula na na hindi ka kulitin sa text, sa tawag o chat, hindi na nagre-react sa nakikita sa wall mo o kung sino kasama mo, hindi ka na pinapansin <laughs> kahit na anong gawin mo, hindi ka na chine-check kung okay ka lang ba. Unti-unti nang nanglalamig sa'yo kung halos wala nang pakialam sa'yo. Titig at pag nag-uusap kayo, wala nang sigla. Eto Chong, pag hindi na nagsiselos, kung nananahimik na lang siya. Chong, mag-isip ka kung anong pagkakamali mo. Ang babae kasi, makulit at abnormal lang yan sa taong mahalaga at mahal niya. Kahit nasasaktan, hanggat kaya pa, hindi ka iiwan. Pero pag napagod yan, asahan mo, bibitaw yan. Hindi dahil sa hindi ka mahal, pero napagod na yan sa paulit-ulit na lang na sitwasyon. Ano man ang label ng relasyon nyo, pahalagahan mo pa rin ang babae. Sa totoo lang, hindi siya mapapalapit sa'yo kung hindi ka nag-insist na maging bahagi ng buhay niya.